May project, oo.
Natutuwa nga ako kasi 'di ba lately naging laman si Bugoy ng ano ng mga balita dahil sa kanyang proposal.
Yan. Woo!
Yes!
Ah, oo, 'di ba?
Yes! Woo! Tell us about it!
So kailan na ba? Kailan na ba ang kasalan?
<laughs>
Um, eto nga po, um, nagplano kami, sabi namin twenty twenty-five, baka siguro March, gano'n.
Mm. Mm.
Pa opo, para hindi masyado maulan ata yung March eh.
Next year. Mm.
Yeah, yeah.
Oo.
Kaya yun po, baka March twenty twenty-five.
Next, so may paghahanda na.
Oo. Ito ba naipalabas mo 'to, yung proposal mo?
Ah, hindi po siya napalabas eh.
Hindi na-post yan? Na-post mo?
Ah, na-post, marami pong nag-post.
Ah, marami nag-post.
Oh, naunahan nga po ako eh.
Pero si ay ala, <laughs> mas mabilis pa yung netizens talaga, 'no?
Ano ba? Sorry, hindi ko napanood ha, pero gusto papanoorin ko mamaya. Ano, as in lumuhod ka rin?
Oo.
Ganon, yung tipong ano?
Ah, may video ba tayo diyan ng proposal?
Um, kasi po ano po
Oo.
Oh.
yun, um, bali kasi pag ano, twenty-first birthday, so may mga, ano, tw- opo,
Mm. Birthday mo? Ah.
Oo.
twenty-one dance, twenty-one shots and wishes, tapos
Hmm.
Ah.
Hmm.
naglagay din ako ng twenty-one shoes, naglagay din ako, tw- opo, shoes, kasi mahilig
Hmm, oo. Shoes talaga, oo.
Ah, ah.
talaga ako sa shoes. Tapos twenty-one blue bills, tapos ang ginawa ko po, twenty-one dance, pang last siya.
Oo.
Oo.
Oh.
Tapos parang ang plano ko, parang habang sumasayaw siya, parang magba-blackout lahat, parang may technical problem, ganun, yung audio.
Oo. Oo. Ay, kunwari may pa-technical, oh,
<laughs> Ah, may gimmick pa,
Mm.
tapos?
ha? Oo, oo.
Sabay biglang,
Mm.
Hahanapin ko, nasa YouTube mo ba 'to?
parang nasa Facebook po eh, pag
Facebook,
Ah, Facebook mo. Sige,
sinearch nyo po eh,
Facebook.
sige habang
lalabas eh.
Ah, sige, tuloy mo.
nagkukuwento ka hanapin ko sa Facebook mo, tuloy mo lang.
So, nag-brown out. Ah.
Nag-brown out!
Mm.
Blackout!
Hanapin ko.
Mm.
Tapos parang lumabas po yung mukha ko sa L E D. Parang sabi ko, mahal na mahal kita.
Oh. Oh.
Sabay yun na po, nagsalita na ako and then
Wow.
Oo.
yun, lumuhod na ako.
Oh.
Oo, oh, sana
Sana all.
<laughs>
all. Ito yung three point nine followers siyempre, three point nine million.
Opo, ay, search nyo na lang po ano, parang yung proposal ata kasi,
Dito dito sa page mo.
Oo. So ano anong reaction ni E J nung ano,
hindi po kahit sa Facebook. Sa Facebook.
Oo, anong reaction?
anong reaction niya?
Tinanong ko nga po siya, sabi ko, ano ba reaction mo? Sabi niya, hindi niya daw alam yung i-react niya kasi, kasi syempre, opo eh, parang, kasi po kami dalawa, parang <laughs> open kami sa isa't isa kahit yung phone namin,
Bigla eh, di ba?
Oo, oo.
na-open niya, yung phone ko, na-open niya. So sabi niya sa akin, paano mo na plano yun nang hindi ko nalalaman? Sabi ko, gano'n ako kagaling.
Oh. Na <laughs> hindi naman nagdalawang isip talaga nag-yes na siya agad-agad.
Galing, oh. Ito ah. Ito, babasahin ko na sa Philippine Star ha, sa Bugoy kneeled, na, lumuhod
<coughs> Ah, teka. Ah, ayan na. Oh, oh, lumuhod.
Yeah.
in front of E J as he popped the question.
You know?
Ena G. Cruz Laure, mahal na mahal kita.
Yun!
Will you marry me?
Ayun na, nakita ko na.
The crowd went wild when E J replied, yes. Ah, di ba?
May, may ano nga po kami, may second option kami.
Ano 'yan?
Sabi ko, kapag, kapag nag, kapag nag-yes siya, ang tugtog yung marry me.
Ano yung option?
Uh.
Pero kapag nag-no, ang tugtog, gusto ko nang bumitaw.
Ah, marry me, ah. <laughs>
At least may second option po, di ba?
Gusto ko na.
Uh.
Oo, <laughs> Grabe
Kasi pag wala kang option, baka ma-
So,
in-expect mo talaga na magno-no pa.
<laughs> Hindi po, joke lang naman, joke lang naman.
so ano nagbago nun after ng proposal na yan?
<laughs> Oo.
Ano mga changes na nangyari sa inyong family?
<laughs>
Siguro po ano, mas na-priority namin yung isa't isa siguro.
Mm.
Tsaka mas na-appreciate namin yung kung gaano namin kamahal yung isa't isa nung time na yun.
Mm, mm, mm.
Yeah.
Tsaka syempre, hindi niya din po talaga in-expect kasi Wala naman.
Parang namamawis kaya ta.
Oo po eh.
<laughs> Wala, tuloy ba?
Malamig naman dito, Bugoy.
Tuloy ba?
Malamig sa studio.
Hindi niya in-expect, no?
Para, parang
<laughs>
Oo, oo.
naano po ako eh. Sa mga tanong niyo po eh.
Natetense ka ba?
Opo eh.
Na-hot seat ka ba? Na-hot seat ka?
<laughs> Hot
Parang ano,
Oh.
seat, hot seat.
at parang at it.
Oo.
Pero naglalaro pa rin siya hanggang ngayon.
Opo, opo.
Uh, ano ba team ni E J?
Cherry, cherry siya.
Cherry. Oh, buti na papagsabay niya pa yung being a mom and
Mm.
Yeah.
being a sportswoman, no?
Yes po.
Kaya yan, kaya.
Kaya pa rin, no?
Kaya, kaya po, kaya po niya.
Oh.
Kaya nga po sobrang bilib din ako sa kanya eh.
Mm.
Aba, may practice ka pa pala. Nagpa-practice pa siya ng pagluhod, <laughs> Papo.
Ah, may practice pa?
Pinractice pa pala ni Bugoy ang pagluhod.
Pinapractice pa ba yan?
Kasi po hindi ko alam kung ano ba yung ilulod, kaliwa o kanan.
O sino to?
Mamaya mali ako eh.
Sa kabado ka, ha? Kabado ka nung nangyari yun.
Sobra po, sobrang kabado ako talaga.
Oo. Teka, ito bang page, official page mo, BugoyCariño Gaming?
Opo, opo, dyan ako nagpa-vlog.
Ayan, oh, official page po ito ni Bugoy.
Ah, gamer, gamer.
Andun ang proposal.
Oo.
Doon mo nilagay yung proposal.
Yes.
Oh, kaka, nakakatuwa.
Nako, talaga naman kikiligin ho kayo pag napanood nyo tong uh, video na to.